Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti po kayong kalagayan, mga kababayan ko. O ito mga kababayan ko, in fairness naman sa ibang mainstream media, si Karen Davila po, mainstream media po yan, taga-A B S po yan. Taga-A N C pa siya, mga kababayan ko. In fairness naman, kasi may mga ibang mainstream media na parang yung iba nabubusalan. Ayaw magsalita about dun sa nangyari kay dating Speaker Romualdez, mga kababayan ko. Huwag niyo na kasing ano, pagtatakpan. Yung ibang mga congressman dyan, mga bata ni Romualdez natin na nagsak- nagsakripisyo daw si Romualdez, mga kababayan ko. Dapat noon pa yun umalis eh. Kasi ang may kasalanan nito, yung pinsan niya, yung pangulo natin, si Bongbong Marcos. Hindi ko lang alam kung anong naging, naging resulta ng rally kahapon, September twenty-one, ang twenty-two ngayon, mga kababayan ko. Marami rin mga pumunta at mga kabataan talagang masigasig, eh, yung mga may mga edad na, talagang galit na galit na mga kababayan ko. Ako, kung malapit lang ako sa Metro Manila, ako'y pupunta talaga eh. Eh, nasa Laguna po ako kasi. Tsaka sabi nila Ate Ruby at tsaka ni Cherry na G na raw ako. O, yun, mahina na nga ako eh. <laughs> O ito mga kababayan ko, si Karen Davila nga. Although parang nagduda siya na bakit nanalo si Marcoleta, ibang usapin na yung mga kababayan ko. Ito, si Congressman Ronnie Puno. Ano bang congressman to? Sa Antipolo ata to, sa Rizal. Congressman ng Rizal, mga kababayan ko. Aba, pinagtatanggol pa si dating Speaker Romualdez na biktima daw ng politika. Congressman Puno, alam ko, P R man ka, ha, political ano ka, operator ka, yung panahon ni Erap ata, ni Gloria, mga titos, mga titas eh. Hindi nakapagtiis na si ano, si Karen Davila. Ito nasabi sa'yo, natameme ka nga eh, buti nga sa'yo. O, tameme ka. Pakinggan natin sinabi ni Karen ha.
All this. It's it's appalling to the Filipino people.
Hmm.
At the end, he would not even explain the corruption in the budget that he allowed.
Ano?
That he allowed. The House passed it, Congressman.
O, ano? Congressman Puno, may bahay si Romualdez sa Forbes Park. Di ba? Tinapan na nga niya ng mga yero eh, or baka ibang klaseng G I C yun. Forbes, mga kababayan ko. Tapos ipagtatanggol mo pa ng biktima? Huwag mo kaming gagaguhin. Sinabi ko na yung word. Hindi man mura yun eh. Ginagawa mong gago mga Pilipino eh. Hindi na kami, ano, talagang, alam mo kung pwede lang talaga.
May ibang usapin tayo kay Chavit, baka bukas i-tackle natin eh. Ano na, dapat mag-resign na lahat kayo eh. Ito naman mga left-leaning na wala naman sila daw nakitang involved si Marcos. Aba, kinampihan na nila ang mga Marcos na dating hate na hate na mga panahon ng tatay niya. Eh kasi ayaw nilang pumalit si Sara. Oy, ikaw Renato Reyes ka na. Hindi, hindi uupo si Sara. Magre-resign din yan. Just in case na matanggal nga si Marcos. May delikadesa naman yan. Tapusin natin to.
In the end, we are talking about the public being angry of the ostentatiousness and extreme wealth of Martin Romualdez, Zaldy Co.
Hmm. Hmm. Oo, yan.
This is not the time of the wealth you and I have seen, ha, in past administrations. Galit na tayo nun kay G M A, kay
Ano, hindi ka makapagsalita. Buti nga sa'yo. Huwag mo kaming, ano, gagagawin, ano, ikaw, Ronnie Puno ka na. Congressman ka lang. Ha, kami ang, kami nagpapasweldo sa'yo. Tapos pagtatanggol mo pa na biktima, mukha mo.
E R A P, et cetera. This is a whole other level of alleged corruption.
Alleged.
This is the levels of Nepal.
Hmm.
Yeah. That kind of anger, which I hope not, but at the end of the day, when you hear about homes abroad, I mean, Congressman,
No, nagya ka lang. Grabe, may mga bahay sa Amerika, no? Alam nyo ba, ang bahay sa Amerika, ang pinakamababang presyo doon, magkano ba? three to four hundred thousand dollars. Kung may bahay ka worth one point five million, parang exclusive na yon, mansion na. Eh, meron isang contractor nga dyan eh, C W ba yon? May bahay sa California. Tapos ito pa sila Zaldy Co at si dating Speaker Romualdez. Abay, may mga eroplano nga. Yung dating yung isang araw ng vlog ko. <coughs> Saan nila kinukuha yan? Although, in fairness kay Romualdez din, shareholder siya ng E E I, ang malaking construction company. Malaking construction company. Pero, nag-divert siya, uh, I mean, binenta niya na yung share niya worth mga one point five billion lang. Yun lang. Pero, ang bahay sa Forge, mga kababayan ko, anak ng tinapay. Baka dalawang kwarto rin eh, mga two hundred million na. Oh. Alam ko, wala nang, wala nang, ano ron eh, nagre-range ng five hundred million pesos and above ang mga property ron. Tapos si Romualdez may bahay, allegedly, sampu, sampung bahay. Ang kakapal ng mukha nyo. Kung Ronnie Puno ka na, nagtatanggol mo pa yung mali.
It's very difficult to defend Martin who was in power unless he submits his S A L N.
Buti nga. Hmm.
He explains.
Isasabi ng saan, eh naku, dadayain lang yan. Basta imbestigahan yan. Mga walang yan. Pwede lang. Buti nga, kamatis ang binabato sa inyo eh. Eh sa Nepal, talagang bato talaga.
Stepping aside, I don't think is enough for the Filipino people. I mean, it's not personal to me.
Hmm.
I'm not angry at him personally, but as a leader, this is inexcusable. Parang biktima pa siya na ang bait niya.
Oo nga.
Gusto niyang tumabi.
Kapal ang mukha mo.
Hindi possible. I understand
Ulitin natin mga kababayan ko. Ano eh, pinagtatanggol eh. Biktima ng oh,
you work with him, but I think we need to hold our leaders accountable. He is the Speaker of the House. The budget emanates from the House. There are talks of ostentatiousness and extreme wealth.
grabe itong Ronnie Punong to. Bago lang, eh, wala, okay lang, eh, bago ka naman, kapapasok mo lang naman dyan sa twentieth Congress eh. Yung nineteenth Congress, yun ang pinaka pambababoy ang ginawa ni Romualdez. At saka ni Zaldy Co. Eh, si Zaldy Co, ilang araw na lang. Binigyan siya ng dalawang linggo para makauwi. Alam ko may ano dyan eh. May pinaka-supremo dyan eh. Hindi kaya si B B M. Imposible hindi niya alam eh. Siya pumipirma eh. Tapos may mga ibang congressman naman dyan, pinalalabas ang Senado raw ang may kasalanan dahil doon sa BICAM. eight hundred ninety-three billion lang daw ang pinasok nila. And then pagdating ng sa Senate at saka sa BICAM, sino ba ang BICAM member? Mga senador at saka congressman. Grabe. Kaya Ronnie Puno, wala. Huwag mo kaming gaguhin. Niloko nyo nga kami ng mga Pilipino tapos ganyan pa pagtatanggol mo yung alleged na magnanakaw. Pauwi nyo na si Zaldy Co. O ito pa mga babae ko ipapakita ko sa inyo. In-interview ni Karen Davila si Secretary Dizon. Grabe to si Bryce. Wait lang ah. O ito mga kababayan ko. About, short lang to kay Bryce Hernandez. Grabe itong batang to. Ilang taon lang to, mga thirty plus o forty. Ang sweldo lang po niya is seventy thousand. Pero nagpapatalo sa kasino ng daan milyong piso. Parang baliwala sa kanya eh. Parang naglalonder pa nga ito ng pere. Pakinggan natin si Karen ha.
Mga balita, si Bryce Hernandez owns a house in Forbes Park.
Ha?
Have you heard that?
I've heard what I see in the in the online news and all of that, na may mga USEC, na
Grabe. May bahay rin sa Forbes.
Mga kababayan ko, itong Bryce na to. Pero yung Henry Alcantara, eh, may kalokohan din ginawa yan. Imposibleng wala eh. Kasi district engineer siya eh. At ito naman mga Discaya, eh, di-discuss natin bukas. Kasi may binurgar nga si Chavit Singson, mga kababayan ko. Tapusin natin na.
May-ari ng mga ganyan, may-ari ng mga property sa Forbes, Corinthians, kung saan saan.
Sus Mariosep.
Believe me, Karen, apart from them all going to jail, we are going to go after those assets. We are going to, because the, the people not
O dapat ang ibalik. At saka dapat makulong. At ang gusto namin, Secretary Dizon, mga big fish. Eh kung, kumbaga sa ano, yung mga, mga Discaya, yung mga Wawao builders na yan, bakit hindi yung binabanggit ang Sun, SunWest at saka yung Hightone? Mga ko ang may-ari niyan. Ang Senado, bakit sana ipatawag na ang mga SunWest official tsaka yung Hightone? Pag-aari yan ng mga ko eh. Yung sa Blue Ribbon, wala man lang binanggit. May pinagtatakpan din ba kayo? Kaya siguro, wala lang siguro masaktan eh, yung, yung protestang nangyari kahapon o may, may mga darating pa. Ewan ko lang. Grabe. Baka may mangyari yung, kasi hindi, Sabado, Sabado itong ginawa kong vlog na to, tapos linggo bukas, eh ang rally bukas nga. Baka may magbaba, pag, pagbabago or si Marcos pa rin nakaupo, hindi natin alam, hindi discuss natin yan.
only deserve these people to go to jail and rot in jail. The people deserve to get their money back. And we're going to run after all of them.
So you will garnish, you will confiscate, you will forfeit.
Yes.
Ipipris. Sorry.
You will forfeit.
Magugutom yung mga pamilya niyan. Eh, mabuti naman kung galing sa nakaw yung mga pinag, kinagkukuha nila. Grabe yung Bryce Hernandez. Alam niyo ba yung Lamborghini Urus? Kung magkano yon? Before is twenty-five million. Ngayon, thirty million na. S U V yun, mga kababayan ko eh. Kaya dapat eh, may managot na. Ang buod ko, Congressman Puno, inuulit ko, huwag mo kaming gagaguhin mga Pilipino. Kayo ang mga gago. Sorry for the word. Paki-like and subscribe lang mga kababayan ko. Paki-share na lang po. At salamat po doon sa mga nanonood sa aking mga vlog. Kahit papano eh, ano, nagpapahayag tayo ng damdamin natin. Ano, mag-vlog-vlog kayo o kaya mag-comment kayo sa Facebook na sabihin nyo kay Marcos na ano, bumaba na siya. Ay, hindi, bumaba. Basta may makulong. Yun lang mga kababayan ko. Paki, ano lang ha. Salamat po at ingat. Bye.